Idol, bakit ganun yung mata mo? Parang laging inaantok. Parang umiiyak. Kung para sa'yo napapangitan ka sa mata ko, ah, nung kabataan ko hanggang ngayon, pati misis ko gandang-ganda sa mata ko. Parang laging teary-eyed na nakasmile daw. Parang pandrama, pang-commercial na happy. So I think, ang lesson dito is beauty is in the, in the eye of the beholder. Para sa ibang tao, maganda ka. Sa ibang tao, hindi ka maganda. So, ganun lang kasimple yun. Tapos nasa sa inyo na, nasa sa atin na kung tatanggapin natin yun. Hindi naman natin kayang palitan kung ano yung naisip nilang naramdaman nila na ano sa pananaw nila, di ba? Hayaan na natin sila, hindi natin sila makakontrol. Makakontrol lang natin buhay natin. So, do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Yan, pangit daw mata ko. Ano masasabi mo, mahal?
So ganda.
Love na love. Si Wolverine, tsaka si Yamamoto.
Nan.